Ako pala si Julius Amar T V, uh, dating uh, cameraman sa T V. Ayan. Eh sabi ko, iwan ko to yung pagkakamera, magnegosyo ko. Tapos na yun, nagnegosyo ko. Tapos, uh, hindi ko na namamalayan, nagbablog ako, nag-i-enjoy at uh, napunta ako sa boxing. Nagbablog ako noon, na-monetize ako sa YouTube. Uh, ayun, nakita ko, nagboxing ako, uh, tuloy-tuloy, gumanda ang views. Naggawa ako ng eksperimentong video at nakagawa ako ng basic boxing. Gumawa ako, nag-hit siya ng three hundred thousand views. Yun, doon na ako nag-focus. Sabi ko, ito na yung hinahanap ng mga tao. Uh, ang, ito yung problema. Uh, nag-basic ako, nagturo ko ng boxing, YouTube, at saka sariling sikap kasi walang gumagabay talaga sa akin noon. Siyempre, pag hindi ka sikat, wala naman talagang uh, magtutulong sa'yo, wala talagang papansin sa'yo. Ayun, siguro nabigyan ako ng pagkakataon ng U R C C dahil siguro sa dami ko ng sparring, sa dami ko ng uh, uh, amateur boxing na nilabanan, never akong umayaw. Kasi pinanindigan ko yung sarili ko na kung tapang lang meron ako, yun lang ang puhunan ko. Kaya tatapusin ko yung laban ko talaga. Hindi ako umayaw. Ito maganda dito dahil ngayon, uh, mayroong taong nakita ko na naawa sa akin, sinuportahan ako, uh, mayroon, mayroon na talagang training, uh, kaya masasabi ko na ito yung entabladong napakalaki, susulitin ko na. Ibibigay ko na lahat dito. Uh, sa mga follower ko, sa mga patuloy na nagtitiwala, sa mga nagmi-message sa akin, na kaya ko to. Um, itong laban na to, panoorin nyo, napakagandang laban to dahil ibibigay ko na lahat dito. Ayun, uh, mabibigay ko lang na mensahe kay Marvin Agimat. Mataas yung respeto ko sa'yo, Lods. Uh, isa kang mandirigma. Kaya, bibigyan kita ng magandang laban. Ayun, sa U R C C, maraming maraming salamat sa oportunidad na binigyan nyo sa akin. Ayun, sa mga follower ko, abangan nyo yung laban na to, November twenty-one. Mga Lods, uh, isang magandang laban to. Three rounds. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. God bless po sa ating lahat.